Click ng kanyang kamera, parang may humahabol sa kanya, mga aninong gumagalaw sa bawat sulok. Habang kumukuha siya ng mga larawan sa dating kapilya ng hotel, naramdaman niyang may malamig na hiningang dumaan sa kanyang batok. Luminga siya at walang tao, pero nang makita niya ang screen ng kanyang kamera, may nakita siyang aninong hugis tao. Nagpigil siya ng hininga at kinilabutan pero nagpatuloy siya. Hindi siya magpapatinag. Sa pag-ikot niya sa mga sira-sirang kwarto, narinig niya ang tunog ng mga yabag. Mabigat. Malalim. Sa bawat hakbang ng hindi nakikitang presensya, nararamdaman niyang palapit ito sa kanya. Ngunit sa halip na umalis, lalo pa siyang naakit. Parang may bumubulong sa kanya. "Huwag kang aalis." Nakarating siya sa itaas ng hotel, sa rooftop na minsan ay naging tambayan ng mga madre at mga pasyente ng dating ospital. Pagdating niya roon, natagpuan niya ang isang babaeng nakatalikod,